Boss, ano yung dahilan kung bakit hindi umuunlad ang isang tao?
Dahilan, tayo na madami. Sobrang dami. Nandyan yung tamad, nandyan yung luho, nandyan yung maarte. Madami, madami. Pero para sa akin, isang malaking dahilan kung bakit hindi umuunlad ng isang tao eh, dahil sa pamilya nila. Yung tipong halos lahat ng kapamilya nakaasa sa kanya. Ito sigurado madami magagalit sa akin dito, lalo yung mga tao na umaasa lang sa mga kamag-anak, umaasa sa anak, umaasa sa kapatid. Iiyak at iiyak yung mga yan sa comment section for sure. Pero yun ang totoo. Isang malaking dahilan kung bakit hindi umuunlad ang isang tao. sixty percent ng tao sa Pilipinas kaya hindi umuunlad dahil sa pamilya nila. Ito example ah, may mga magulang na grade school ka pa lang, ano sinasabi sa'yo? Mag-aral ka mabuti para kapag nakapagtapos ka, matulungan at mapag-aral mo yung mga kapatid mo. Di ba? Like, tayo namin, nasa grade school ka pa lang pero may responsibilidad ka na agad sa future. Kaya ano nangyayari? Di ba? Pinaaral ka ng magulang mo, tapos nakagraduate ka ng college, nagkaroon ka ng trabaho, wala ka pa isang linggo sa trabaho, nahanapan ka na ng sweldo kasi magbabayad na daw ng bills, ng kuryente, ng tubig, ng internet.
P L D T! Ano na?
Wala na ngayong panggastos, wala na ngayong pangkain, tapos yung kapatid mo, responsibilidad mo na rin dahil mag-i-enroll pero wala daw pambayad ng tuition. Di ba? Lagi kang ubos. Hindi ka makabuelo sa buhay kasi lagi kang ubos. Gusto mo magnegosyo, wala kang pampuhunan kasi lagi kang ubos. Yung sahod mo kulang na kulang pa sa gastusin. Wala, hindi ka nakausad sa buhay. Hanggang, hanggang sa mangyayari, passing the torch. Diba? Ayan, isa din yan sa mga toxic mentality ng mga Pilipino, yung passing the torch mentality. Ano yung passing the torch mentality ngayon? Dahil pinaaral ka ng magulang mo, mapapagod ka dahil lahat sa kanila nauubos. Ending, ipapasa mo ngayon yon doon sa, sa kapatid mo. Paaralin mo ngayon yung kapatid mo, tapos siya nakakargo ng lahat ng responsibilidad na maiiwan mo. Tapos ipapasa niya lang din, ipapasa na, ipapasa na, ipapasa ulit hanggang sa walang katapusang pasahan ng responsibilidad. Hindi na natapos yung pasahan ng responsibilidad hanggang sa mamukat-mukat mo, walang nakaalagwa sa inyo sa buhay, walang nakaahon sa hirap. Lahat sila, lahat kayo, wala. Hanggang doon na lang. Di na nakabuelo, di na nakaahon sa buhay. Di ba? Kapag dadaing ka na nahihirapan ka kasi ubos ka eh. Dadaing ka sa magulang mo, ano sasabihin pa ng magulang mo? Ikaw kasi yung meron, kaya dapat ikaw yung tumutulong, ikaw yung umaalalay sa mga kapatid mo. Yes, tumulong. Tutulungan mo lang. Pero kasi ano nangyayari, tulungan mo na isang beses, pangalawang beses, pangatlong beses, to the point na ikaw na yung nagpapaaral dun sa anak ng kapatid mo. Imbis na tulong lang, nagiging responsibilidad mo na siya. Kumbaga nasasanay na sila eh, di ba? Tapos pag tinanggihan mo, madamot ka pa.
What? What the fuck?
Kasi naging responsibilidad mo na sila eh, diba? Na dapat kailangan lagi mo silang bibigyan. Kasi pinamiyasa mo din eh. Kumbaga may ambag ka din kung bakit naging ganun yung pag-uugali ng mga kamag-anak mo eh. Kasi pinamiyasa mo sila, tinanim mo sa isip mo na breadwinner ka, na ikaw ang kailangan mag-provide, na kailangan ka nila. Di ba minsan kahit hirap na hirap na tayo, kahit kapos na kapos na tayo, Tutulungan pa rin natin. Kasi iniisip natin, kawawa naman kasi, mamamatay sa gutom yung mga yan kapag ka hindi ko tinulungan. No! Hindi! Mali yun. Maling-mali yun. Kung nauubos ka na, katutulong to the point na wala nang natitira sa'yo, tapos sila chill-chill lang sa life nila, na ultimo yung mga anak ng kapatid mo, eh, ikaw na nagpapaaral, mali na yun. Hindi na breadwinner ang tawag sa'yo kapag ganon. Alam mo kung anong tawag na sa'yo kapag ganon? Konsentidor na ang tawag sa'yo. Kasi kinukonsinti mo sila sa katamaran nila eh. Akala mo natutulungan mo sila, pero hindi mo alam kinukonsinti mo na sila sa katamaran nila.
Stop it. Get some help.
Pinamimiyasa mo na sila eh. Akala mo nakakatulong ka pero hindi mo alam, mas lalo mo silang sinasadlak, mas lalo mo silang ibinabaon sa kahirapan, sa kakakonsinti mo, sa mga katamaran niyang mga yan. Diba? Kung nauubos ka na, iwan mo. Hindi mamamatay yan sa gutom yung mga yan. Pupusta ako sa'yo.
Kaya nga ikaw alam kong magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Pag iniwan mo yan, hindi yan mamamatay sa gutom yung mga yan. Alam mo kung anong mangyayari dyan? Matututong kumilos yan yung mga yan. Magbabanat ng buto yung mga yan. Kasi wala na yung inaasahan eh. Hindi yan papayag na mamatay sila sa gutom. Nagugutom, kumakalamsik mura, kikilos yan. Pero ngayon kasi hindi sila nakilos. Bakit? Kasi naandyan ka. Alam nilang lagi mo silang sasaluhin. Alam nilang lagi mo silang tutulungan. Ngayon, ikaw, akala mo nakakatulong ka. Pero, ang totoo, kinukonsinti mo lang sila sa katamaran nila. Ikaw din yung isa sa dahilan kung bakit nagiging ganyan yung mga yan. Ngayon, kung talagang gusto mong tumulong, gusto mo hilahin yung pamilya mo sa taas, eh make sure na yung tinutungtungan mo is matibay yung pundasyon. Establish. Dahil kapag hila ka ng hila pataas at yung tinutungtungan mo ay hindi na matibay, tulong ka ng tulong pero ikaw mismo nagigipit, yung tinutungtungan mo na yon, magigiba din yun eh. Pag nagiba yun, anong mangyayari? Wala. Sama-sama kayo sa baba. Lahat kayo na andun sa baba. Wala nang nakausad, wala nang nakaalagwa, wala nang nakaahon. Kasi nga, yung tinutungtungan mo, hindi pa matibay. Paano ka magbibigay kung ikaw mismo kulang, di ba? Saka ka tumulong kapag sobra-sobra ka na. Unahin mong tulungan yung sarili mo. Wala yung pinagkaiba sa nasa isang bangka kayo ng pamilya mo, nalulunod kayo, sinong una mong ililigtas? Nanay mo, tatay mo, mga kapatid mo? Hindi. Kung talagang gusto mo makatulong, unahin mo iligtas yung sarili mo. Kasi paano mo ililigtas yung iba kung yung sarili mo nga mismo nalulunod? Am I making sense, mga kaibigan? Unahin mo palagi ang sarili mo, establish mo sarili mo bago ka tumulong sa iba. Kapag matibay na yung tinutungtungan mo, nakakaahon ka na sa buhay, umaalagwa ka na sa buhay, sobra-sobra ka na, saka mo sila balikan. Kapag stable ka na, madali nang tumulong. Napakadali nang tumulong. Hindi mo naman sila tatalikuran eh. Uunahin mo lang yung sarili mo para mas matulungan mo sila. Pero hanggat inuuna mo sila, ibinibigay mo lahat sa kanila to the point na wala nang natitira sa'yo, eh maniwala ka sa akin, mauubos at mauubos ka. Yan ang sabi ko sa'yo. Time will come, marirealize mo at makikita ng mga mata mo na andun kayo sa baba. Sama-sama kayo doon. Walang nakaangat sa inyo. Walang umangat ang buhay. Walang guminhawa ang buhay. Makikita mo yung sarili mo, kasama sila. Pare-parehas kayo nakalubog doon. Unahin mo ang sarili mo, kapatid. Madaling tumulong, pero tulungan mo muna sarili mo.